Nasubukan niyo na ba manghuli ng pakoy at manghuli ng tilis? Mas panghuli ng grouper sa dagat? Tara, samahan niyo kami. For tonight's video mga par, ay kita'y maparong kita sa pangingilaw. Kasama natin din sila insan mga pare, ayan paro, insan kong maliit mga par. Tapos ay insan ko niya, pakatangkad nandun naman sa dulo, kasama din natin yan. Tapos kasama din natin yung mga tito ko. Tapos yung binan ni tito, tsaka yung isang kamag-anak niya. Para kita'y manguha ng aulamin dun sa kwan, ibasan. Tapos ayan mga par, pagdating na dating namin din eh, ako agad may pinanang tiris din niya, ano, nahuli ko nga ni. Yan. Adali naman tayo. Ano? Ayos to.
Sana all.
Ano? Tapos si Papa din eh, may nahuli din ano, ipon yan, ano, nasipaw niya. Dali. Adali pa mga paro. Ayos na. Tapos din par, may nakita akong tilis mga par, ayan o. Ay at napana ko na nga ni, ayan o, sa pulkan tilis ka. Oo, nahuli natin mga pre o. Talagang hindi natin napaligtas si mga ganyang bagay yun. Ah, ayos na. Sarap sa atin yung na rin mga pre, ano. Ano, pangulam na naman tayo. Ayos na talaga. Ginhawa na rin. So yan, parang may starfish ako nakita din eh. Ayan, ang ganda-ganda. Tapos ayan, pre, may nahuli ako din yung pakoy. Ano? Ay, tinuhog ko lang ng panayaan at gawa ng kanina ko pa yan nahuli dun sa may bato na sa may butas yan ay. Para kunwaring pinana ko lang din ay. Oh. Parang scripted baga. Gaon. Para naman magandang tingnan ba? Gawa na hindi nakamerahan kanina yan nung dinukot ko yan sa bato. Ang layo ba naman ng taga-kamera? Tapos ayan, may nahuli tayo din ng grouper, ayan oh. Ayos na, o nadali natin mga pre.
Sana all.
Yan ginawa sa siningin ng ganire oh. Oh, ayan oh. Ayos na to. Tapos silid natin sila lagyanan na yan. Tapos, may napana din si Papa ano kaya nun, tilis. At nadali rin naman na. Yari na naman. Tapos may nakita ulit si Papa din tilis, ayun o, pinana na naman niya. Ayun o, dali na naman. Abi kasamang ganyan pa mga pre oh.
Eh, napasama sa pagtuhog. Eh, imbis tilis lang yung napana natin, na nadali tuloy siya.
Bangat.
Yari tuloy. Tapos ayan, may nakita tayo din ng hipon na yan o mga pre. Hindi ko nga ni mahuli-huli yan. Gawa ng yung kamay ko, may pares may hawak. And kaya binidyoan ko na lamang paraw para makita nyo kung na itsura niyan pag nandini sa hibasan paggabi. Nailaw mata niya na eh. Tapos pagkadating-dating namin, ada rin yung huli ko ay tinaktak ko na. Sambugan dyan yung hipon, mga tilis, at mga kung ano-ano pang huli natin ay noon. Tapos yung kay Papa, tinaktak ko na rin yung huli niya. Ay halos hipon yung huli niya at gawa ng kuan. Nagsigurado na siya para pamain. Pag kami maparo ng pamisubo. Ano? At pamain lang natin sa pag ano yan ay panghapin sa laot. Tapos, shoutout muna tayo mga par. Shoutout pala kay Mark W. Florida ng Marinduque na dati kong classmate. Tapos shoutout din kay Jubilin Pastoral na classmate ko nung high school sa Marinduque. Tapos shoutout kay Tita Eileen na lagi nanonood ng ating vlog sa YouTube. Tapos shoutout kay Tita Mia na lagi nanonood ng ating vlog. Salamat sa pag-appreciate ng aming content. Tapos hanggang dito na lang tayo guys. See you sa next video. Bye-bye.